Somewhere along the way, somehow we ended up at a crossroad and we got lost.
Ay, na mahal na mahal ko yung kotse na yan, sobra. Parang biglang gusto kong bawiin.
Somewhere you chose to go left, while I turned the other.
Bye, be! Mahal na mahal kita, alam mo yan. Yo mga tol, ah, yan yung araw, yung isa sa mga pinaka malungkot na, ah, malungkot siguro na part ng buhay ko ngayon kasi ah, ibebenta na natin tong kauna-unahan kong kotse. Tayo na naiyak agad ako. <laughs> Unang video ko pa lang to, unang take ko pa lang, Diyos ko. Kailangan natin siyang i-out ngayon. Ito kasi yung first car ko eh, kaya sobrang memorable sa akin, sobrang may sentimental value talaga. Kung matatandaan niyo yung panahon na pinuntahan natin si Jet Li sa port. Ito yun, ito pa yung kotse ko. Sobrang dami, sobrang dami namin <laughs> pinagsamahan ito. Ilang beses na kaming nagtawid dagat, lagi din kaming long drive, Pangasinan, Zambales, kung saan saan pa. Tsaka daily driver ko to. Talagang ito yung, ito lang naman yung meron ako eh. Wala naman akong iba. <laughs> Bukod doon sa mga motor, ito lang talaga yung service. Ito yung pinangahakot ko ng mga T V. Ito yung mga pinangahakot, pinandi-deliver ko. Ito talaga, sobra. Sobrang bait nito sa akin. Bukod nung sumabog siya nung unang beses, kasi bago ko pa lang naman siya nabili nun, tapos iba din yung may drive nung sumabog siya nun. After kong palitan ng makina nito noon, talagang doon nag-start yung journey namin dalawa. <laughs> So yun, ngayon samahan niyo ako mga tol kasi pupunta tayo ng Q C kasi dadalhin natin doon sa buyer. Samahan niyo kami mga tol. <laughs> Tingnan natin mamaya kung iiyak ako. <laughs> Kasi ngayon pa lang naiiyak na talaga ako. Sobrang ano lang sa akin ng sasakyan na to. Sobrang special talaga. I-videoan ko lang, baka ito na yung last na start ko sa kanya. Ah! Sobrang hirap mga tol, sobrang hirap. Alam yan ang mga tao na nakasubaybay sa atin kung gaano ka-special tong sasakyan na to sa akin. Tara.
Pwede.
So yung mga tol, nandito na kami ngayon.
Test drive ni Papa na.
So yung mga tol, testing muna ni boss, siya yung bibili.
Tsaka sa tunog ng makina, maririnig mo na agad. Anak ba ni anak anak niyo ba sir yung bumili? Anak ni sir yung bumili talaga, pero nasa abroad si madam. Madam, pakita lang kita madam ha. Ayan, shoutout kay madam. <laughs> Hello po. Naiyak ako. <laughs> First cargo kasi. Okay. Iba yung atake pag unang sasakyan.
Tama naman.
Okay na sir?
Paano? Boss, Mark. Balitaan tayo ha. Ingat kayo ha.
Chat-chat nyo na lang ako.
Wiset, naiiyak ako.
Naiyak ako tangina yun.
We're all fading
Tangina mo ito sa akin.
Dahil hindi ka na naiiyak, umiiyak ka na talaga.
Naiyak ako. Tangina, mahal na mahal ko yung kotse na yan, sobra.
Bye-bye!
All the love will somehow be coming your way. All your pain will fade to memory one day.
Ang huling sulyap.
Ang huling sulyap.
Sobrang sakit po tayo nang yan. Sobrang sakit. Tangina, ngayon lang ako naiyak ng ganito. Ah, alam, alam ko namang maiiyak ako, pero puta, hindi ko na-expect na ganito. Sobrang. Parang biglang gusto kong bawiin. Parang biglang gusto kong bawiin. <laughs> Ano tayo magagawa? Nandun eh. Tangina, ganito kasi akong tao eh. Mas sentimental kasi ako mga tol. Sobrang, kaya hindi ko ina-out yung kotse na yun. Kahit ay, gusto, matagal ko nang kailangan, matagal ko na din kailangan ng pera, hindi ko ina-out yun. Kasi, mahal na mahal ko yun eh. Uh, through ups and downs talaga magkasama kami. Lahat, lagi yung kasama. Hirap lang, hirap. Parang feeling ko hindi ako, hindi, hindi ako agad makaka-move on. <laughs> Tangina, ngayon lang ako umiyak ng ganito dahil sa kotse pa. Iba yung kurot sa dibdib mga tol pag first car. Tapos lahat sinet up mo. Sabi pa naman natin eh, papamana natin sa anak natin yun.
Mm-hmm. Ooh. I burned out like a wandering ember. I shone bright, then my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Mm-hmm. Well, I scratched in the dirt for a while. I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home.